Isang magandang araw sa ating lahat mga kabukid. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang ibahagi sa inyo tungkol dito sa ating incubator. Kasi since na mayroon tayong papisa ngayon, gusto ko lang ibahagi sa inyo kung saan ba ako nag, ano ba ang aking, saan ba ako nagbabase para makapag-hatch tayo ng itlog. Dito ba sa ating manual na temperature or doon sa ating automatic, yan, yung thermostat. Base sa aking experience mga kabukid, dati, nung nag-umpisa pa lang ako mag-incubate ng mga itlog ng manok, wala pa akong manual dati. Kaya nagtaka ako, sinunod ko yung init doon sa thermostat. Pero failure ako doon mga kabukid kasi hindi siya, hindi siya nakapag-hatch kahit sinunod ko yung tamang init doon sa itaas na thirty-seven point eight. Kaya nag-research ako ulit at bumili ako ng ganito, yung manual na temper- temperature. Kaya dit nung magpapisa naman ako ulit, dito na ito na talaga yung dito na talaga ako nag kumbaga ito na talaga yung aking basihan para makapag-hatch ako ng mga itlog. Disclaimer lang mga kabukid, ha, hindi ako eksperto sa pag-incubate ng mga itlog. Itong lahat mga kabukid, dinabase ko lang sa aking karanasan. Kasi dati mga kabukid, talagang failure talaga ako pagdating sa incubator. Kasi hindi naman talaga ako ex- expert dito eh. Bago pa lang ako dito, bago ko pa lang ito natutunan, mga halos magdadalawang taon pa lang. Sa madaling salita mga kabukid, base sa aking, aking experience, maganda talaga kung magbabase tayo dito sa manual. So bale, ang mangyayari doon sa ating thermostat doon sa taas, siya na lang yung magiging memory ng ating mga ilaw at blower para pag umabot siya sa tamang init itong ating manual, kusa nang mamamatay yung ilaw at saka blower doon sa loob para ma-maintain lang palagi yung init. Hindi sumobra, hindi rin magkukulang, para magiging successful, successful ang ating hatching rate ng ating mga itlog ng ang manok. Nabulol pa. <laughs> So, isa na mga kabukid na nahirapan na mag-Tagalog kasi hindi naman talaga ako Tagalog, Bisaya ako eh.
Kaya, so ganun lang mga kabukid. Sana may nakuha kayong idea tungkol dito sa ating D I Y na incubator. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka naman pakitulong sa aking munting YouTube channel. At maraming salamat pala sa lahat na nag-subscribe sa akin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Happy farming pala sa ating lahat mga kabukid. Patuloy lang tayo sa ating buhay kahit mahirap. God bless. Happy watching. Bye-bye. See you in my next video mga kabukid. Bye-bye.